Hi mga kabesh! Papunta po ako ngayon sa aking mga alaga. Surprise! Hindi nila alam. At least magbibigay po kami ng bigas dahil hindi sila makapunta sa bahay dahil umuulan. At least po kahit pang pangkain lang nila ngayong araw na ito. So, thank you Lord! Thank you Lord!
Hello mga anak! Alina kayo dito, dali. Bibigyan ko kayong bigas. Tawagin mo sila, dali. Alina kayo dito, dali. Alina kayo. Asa yung mga alaga ko? Alina kayo, dali. May bigas. Dito ka, ah, dito, oh.
Napakalakas kasi ng ulan. So, natuwa naman ako dahil pinadalhan ako ni Noel at ni Ana ng <laughs> kalahating kabang bigas. At least, sinare-share ko naman ito para makarami sa kanila. Nakakatuwa, no? Yung bang uh, bigla na lang bibigyan ka ng bigas. Napakasaya ng feeling. Kaya, namigay din ako. At least kahit pang ulam lang nila ngayon. Hati kami doon sa binigay ni Ana. So, maraming salamat. Alam mo, yung nakakapagpasaya ka ng mga tao kahit na yun lang ang kaya mong ibigay. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon na ang sarap-sarap ng feeling na talagang uh, binibigyan mo na sila ng bahagi sa buhay mo. Yung mahal mo na sila dahil parang mga anak mo na sila na nag-aalala ka kung may pagkain sila dahil sa lakas ng ulan. So, I thank the Lord for everything and praise God. So, thank you so much mga kabesh.
Jesus. Thank you, Papa Jesus. Ano, oh. Dali, punta na kayo dito.
Bigyan mo, tawagin mo sa ate mo. Tawagin mo sa ate mo.
Bili. Halika na, dali. Ah, dali, ah, mababasa kayo ng ulan.
Ate!
Ah, dali, mababasa kayo ng ulan. Takbo kayo, mababasa kayo ng ulan. Isang kainan.
Nagsusupot na po tayo. Di ba ang saya? Alam mo, wala na pong sasaya kung hindi ang magbigay. Yung binigyan ka, tapos nagbigay ka pa, o di ba? Double blessing. Pati ikaw nasasama sa blessing na yun eh. Napakabuti po ng Panginoon. So, Lord, thank you so much. Ang bait-bait mo.